Nagsalita na po si dating Senador Ping Lacson. Yan, dapat kasi po nagsasalita kayo sa mga issues na na makakaapekto sa ating bansa. Ito po ay malaking malaking kahihiyan uli ng ating bansa. Mantakin niyo, isang buong pamilya halos. Sabi nga ng mga netizens, dapat daw sinama na rin yung nakababatang kapatid na itong mga ito, yung si Kitty Duterte. Sana din po ay sinama niyo na na tumakbo sa pagkasenador, <laughs> di ba? Totoo na malaking kahihiyan ito. Pinagtatawanan tayo sa ibang bansa dahil sa pagiging uto-uto ng karamihan sa mga Filipinos. Mantakin mo, magpapamilya, nasa Senado. Eh, abay, mukhang dito lang sa atin nangyayari yan. So ayun, mabuti at nagsasalita naman ang mga katulad ni Senator Ping Lacson. Dito sa, sa balita nga na ito, na kuno ay confirmed na nga, tatlong Duterte sa Senado. Sabi ni um, Tambaloslos na si Sara Duterte. Yun lang, sabi ni Lacson, ito daw ay pakulo lang. Tignan natin kung bakit niya sinabi na pakulo lamang etong, etong kuno nga ay tatlong Duterte na sasabak sa Senado. Maaaring political strategy lamang bago ang twenty twenty-five elections. Ito ang revelasyon ni Vice President Sara Duterte na tatlong Duterte nga daw ang tatakbong senador sa darating na halalan. Sabi naman ni Ping Lacson, ito daw ay may ihahalin tulad sa pakulo. Mahilig sa pakulo talaga itong mga ito. Ano? Ibig sabihin, hindi talaga sila marunong lumaban ng patas. Hindi sila nagiging honest ever sa ating mga botante. Sabi nga ni, ni Bato de la Rosa, na andyan pa daw yung Duterte magic. Ako na may natawa na ang ibig sabihin kasi ng magic, may kaakibat na pandaraya. So yun pala ang ginagawa ng mga Duterte. Ano ho? Talagang nandaraya. Yan po ay nanggaling sa bibig ni Bato de la Rosa na kaalyado ni Digong. So noong twenty sixteen daw, presidential elections, um, upang mapaisip ang bawat Pinoy at makita ang pulso ng mga botante. So parang eto, pinupulsuhan lang pala nila ang, ang mga botante. Hmm. Marami kasing mga politiko rin ang mukhang, mukhang sumakay sa issue na ito, na excite sina Bato de la Rosa, sina Robin Padilla, todo depensa ngayon na magiging masaya daw ang Senado dahil may tatlong Duterte. Diyos ko po, kasiyahan pala ang hanap niyo po dyan sa Senado. Hmm, ay bakit hindi kayo pumunta sa mga sa mga comedy bar, Mister Robin Padilla, kung kasiyahan pala ang gusto niyo? Pumasok kayo sa Senado para magtrabaho, gumawa ng batas, at iangat ang kalidad ng ating bansa. Iangat ang kalidad, hindi isadlak sa kahihiyan dahil puro po kahihiyan ang ginagawa niyo.
Yon, isinawalat na ng si Duterte, Vice President Duterte, na tatakbo nga daw sa pagkasenador etong tatlong ito pagsapit ng twenty twenty-eight elections. Mm-hmm. Si Pulong naman ang tatakbong presidente at babalik naman umanong mayor ng Davao City si Sara. Mm-hmm. Ayan, you see, hindi pa man din na-finalize, meron ng pagkakaiba, meron ng pagbabago uli. Maliwanag na tayo po ay pinaglalaruan na itong mga hunghang na Duterte. Pinaglalaruan po ang mga kababayan natin. At kayo naman, na nagpapauto at nagpapaloko pa rin, sa kuno ay akala nyo ay sinsero talaga ng mga public servant. Pero yun nga, ginagawa lang negosyo po ang politika. Kayo man na mga nagpapauto, kayo po ang kawawa sa bandang huli. Hmm, mahirap yan. Pag punong-puno na at wala ka nang masabi, wala ka nang wala ka nang mailabas dahil pinipigil mo na aminin sa sarili mo na ikaw ay nauto at naloko. Abay, kabaliwan ang susunod sa inyo niyan. Kayong mga diehard. Good luck.